Bago nga umuwi, dumaan tayo dito para bumili ng ulam.
Isang order ng pares nga kuya, pakibalot. Tanga daw ba ako? Wala naman daw silang tindang ganun.
Ay oo nga pala, lugaw na lang.
Samahan mo na rin ng itlog.
Nagalit na si kuya, sabi niya, nantitrip ka ba? Bumulong si ate na nakayelo, kuya, andoks to. Kinalabit ako ni kuyang nakabag. Penge daw kahit magkano pambiling pagkain. Kumuha ako sa bag, binigyan ko kagad, nanginginig pa. Napapanood ko kasi sa mga vlog, pag nagbibigay ka, nagiging doble. Alam mo ah.
Joke lang, magbigayan pa rin tayo kahit walang kapalit. Lumingon-lingon nga ako dyan, tumingin ako sa malayo, baka merong camera. Malay mo naman, easy money yun, gar.
Sa wakas, luto na order ko. Kuya, ilista mo muna, sa katapusan ko na lang bayaran.
Ay, hindi pwede, tanga ka ba? Pare, awatin mo ako, kanina pa yan, babalasahin ko na yan.
Joke lang kuya, hindi ka na mabiro. O siya, dyan na kayo, mauna na ako. Grabe kayo, ang iinit ng ulo nyo. Babarayan ko naman kayo sa katapusan. O siya, hanggang dito na lang. Paalam. Teka, teka, share mo to ha. Salamat.